Ngayon ay tumaba na siya. Ito ay isang bakang Zobel. Ayon sa nag-aalaga nito, ang naubos nito ay nasa 3 sakong feeds na.
Tatay, ibinibigay ho nila ng 125.
Oo.
Sabi ko, kung bibigay ng 115.
Hindi.
Ano ha?
Ito ay nilagay sa inyo ng 125, kaya yung 120.
Oo. Hindi, kung maaari buwasan para konti.
Magkano iyaw? 120.
Kuhanin ko 110. Yan. Sa apat daw.
115.
Ay, hindi kaya.
110. Yeah. Ay, magkano sa kanya?
Hindi kaya. 110 nga. Akala mo yung tatanggal sa dami ko nabili din. Tali down. 110. Sinabi ko sa'yo, 125, tawag mo yung 105, ano? Ito'y kunin mo sa akin ng 115.
So guys, ito na yung bakang Zobel na nakaraan na 120,000. Ngayon ay nagbago ng presyo, 130,000 na. Tingnan nyo naman, napakalaki. Paano saan ba tayo dadaan nito? Nasa loob siya ng kwadra. Ayan, ganyan kalaki. Dating 120, ngayon 130 na. Ito ay isang bakang Zobel. Ayon sa nag-aalaga nito, ang naubos nito ay nasa 3 sakong feeds na. Kaya ang presyo na ito tumakbo na ng 130,000. Lumalapit siya. Ayan. Sobrang laki. Oh. Tingnan nyo guys, nakakatakot. Tingnan nyo naman ang paa niya. Oh. Sobrang laki. Ayan. Ay, apat na Zobel ma. Wala mabenta no. Wala mabenta.
Apat na, apat na.
Ilan ba yan?
11.
Ay, 11, apat na lang. Ba marami nang nabenta? Alalahin naman eh, magagandang klase.
Puro naman, kalatagan niya, puro.
So, ito, ayun, nagkakagulo na.
Malahi yung dalawa. Yung malahi. Hindi rin dalawang malahi. Re.
Ah, pangagaw sila eh.
Oo.
Ay ako hindi nagpapangagaw na ganyan.
Sa inyo na pala galing yan eh.
Oo.
Ito yung magaganda.
Ayun. Ilang piraso na yan eh? Apat na yun.
Oo.
Nabenta yung bakang Zobel ngayon, no?
Basta yung nabili sa akin, yung gusto ko kumita.
Pinagkakaguluhan.
Kaya kung sarili lang ako kikita.
Doon na lang ako bibili.
Lagi sa akin. Yun ang alala ko lagi. Tinatataganahan ko yung buying sell thing. Kumita ako, hindi na uulit sa inyo. Pagka nalugi sila.
Kapag sir, ano, kapag may, ano, maganda talaga yung mga purong ganun Zobel, ano.
Oo.
Oh, so Sir Larry yung galing sa kanya yung mga bakang Zobel na yan.
Sige po.
Okay. So ito, tinatrato.
Hindi, wala.
Hindi!
Oo.
Ito naman eh. Ano tatay? Ibinibigay ho nila ng 125.
Oo.
Sabi ko, kung bibigay ng 115. Ano ha? Sabi tatay, oo.
Kaya naman ay pag-itin na.
Ano tatay?
Yan, nakakuha sa 130. Ano ah? Ay malaki yung isa. Oo.
Ikaw niya tatay ang pala.
Tanggalin mo muna yan eh. Baka
Ay, palagpag mo din eh. Pakita nila natin muna.
20, halagay 20! 120!
Sige, sige, sige.
Okay. Yan mo na pipiya, yan mo na spear, wait. Oh.
Kada rin, magkano
Magaganda ko kuya yan, magaganda ko yan. Hindi, hindi mo. Oh.
Malapit na lang ang presyo ko yung tatay sa inyo.
Yan. Magkano nga?
Ano, ari hindi ko rin nilagay sa inyo ng 125, kaya yung 120.
Oh. Hindi, kung maaari buwasan para konti. Huwag naman.
Oh, ito nyo naman ako 105. Naku pa, madami yung loob. <laughs>
Minsan na tumawag lang kami puting.
Kaya, malayo na kuya. Malayo oh.
Ay, naka. Ayaw ko na sigawan.
Ah, sige, sige.
Magkano iyaw?
120.
Kuhanin ko 110. Dahil sa apat daw.
115.
Ay, hindi kaya.
110.
Yeah.
Kaya.
110. Maligalig para sa pong. 110, dali down.
115.
Oh, parang pare yan.
Ay, magkano sa kanya?
110 nga. Oh. Akala mo yung tatanggal sa dami ko na building na. Tali down. 110.
Bagay.
20.
10.
Ba't binauli ka sa?
10 lang.
Pare, tama ang dusay na hila.
Sige, sige.
Eh, hila, hila.
115 kuya. 115.
Ako kausap mo din yan. Sinto kay Sinto.
Sinto J.
Sinto J's.
Sinto J. Oh, Mesa.
Wow.
Saglit lang, sir, at ako'y may kausap lang, ha.
Magkano, magkano,
Wala akong hihintay, ha.
115.
ha? Sa 115 pakukuha namin kita ng 115.
Saglit lang. Bete.
Hindi.
Hindi.
Sige, ha? Hindi ba pare?
Tama.
Hindi pare, ano mo pare, ari lugin din ay. Pare matay kisi. Hindi.
15, 15.
Eh, nakakaya din eh. Oh, ba't ko lang, ba't mo ko lang itatawag? Pare, Roy, pare ka. Tawag ko, Roy. Taka na, taka na, Roy. Ho!
So ito naman ay pinagtatratuhan nila. Binibigay 110. Ay, tinatawadan 110. 111 ang bigay. Yan. Binibigay ng seller ay 111,000. Binibigay na tinatawaran ng 110,000. 1,000 ang pinagtatalunan. Ayun, pinagpupulungan nila privately yung kanilang presyuhan. Ayan. So, ayun, nagkasundo sa 100. Ayun, nagkasundo sa 110,000.
Dalawa, dalawa. Guys!
Pare!
Ay!
Pare!
Ay, karoon, may karoon.
Nabili na, sir? Nabili nyo, magkano?
41 ako tsaka 37.
41,000 tsaka 37,000. Sir, wala naman ako. Ayan. 41 itong malaki, tapos 37 itong maliit. Ayan.
<laughs> Ayan, sir. Eh, hindi ko yung sinisipa. <laughs> Isang ano yan? 40, 41, tsaka 37. Ayan.
74.
74 lahat. Ano, paubos na yung baka mo? Tapos na. Ala. Ayan, oh. Ayan. Ito ang natira sa kanilang baka kanina na 12 head. 12 heads. Ayan. Paubos. Paubos na ang kanilang baka galing sa Zobel Farm. Ayan. Ayan guys, yung pinagsasama nila yung tali kasi medyo mailap yung baka. Ayan. Kaya kailangan maghihila ang dalawang baka para hindi magwala. Ayan. Tinatrato pa rin pala ng taga rito. <clears throat>
Para tabar! Nakapunto na yan.
Ayan, pinag-uupo ka nila din eh.
Kuya Albe! Ari na lang! Ari dalawa! Kanina pa, aray! Ari dalawa, aray!
Yung, tatay mag-alaga.
Tinuturo ng mga aray kanina pa. Yung dalawa yun.
Stop, stop, stop! Makikita!
Grabe, makipagsiksikan tayo dito sa mga buyer nito. Grabe, siksikan yung mga ano.
Bibigyan niya kita maya-maya, hindi mo ko natin. Kami na ang bibili. Eh.
Sa huling hirit ng ano, tratuhan dito sa ano, punta tanghali.
Magkano yan, magkano?
Ha?
Magkano?
Itong malapit na ha, hindi ko nagkuko sa inyo.
Malapit.
125. Hindi, pare, magkano naman maaari sa inyo?
Awas sabi! Sinto Jace.
Oh, magkano?
Puro Sinto Jace.
Magkano mo tatanong ko? Hindi ko naman pare layo ito ah.
Magkakasama naman yan, oh. Hindi naman magkakasama.
Magkano? Magkano?
Sabi ah, at hindi naman
Hindi, magkano sige, buwas eh. Ito mas magaling.
para isang hero na, hero.
Pare, mas magaling bumili kung Ah, sige, magkano?
Sir, hindi ka nga muna.
Magkano mo tanong, magkano?
Anim na raw pala rin eh. Ay, anim na daan.
Magkano?
Tayo muna daw. Hindi, ibare.
Yung pare patawad.
Ibare kay iya.
Yung matanda.
Oy, tayo muna.
Yung matanda, baka rin makatawad eh, hindi kwan.
Orbiter, mga sanduyan! Tay!
Hindi, kanya daw rin.
Yung.
Okay, basta pundo ko bitaw. 5 lang ako.
Yan ang pare patawarin mo. Siya nang nalalawa.
Boss, hindi, ganito ito ha.
Kay kuya to.
Yung, pinipili pa ko yung dalawa. Pinipili pa ko.
Hindi, wala. Hindi, kay kuya.
Kay kuya nga to, kay kuya.
Ito ganito ano. Sinabi ko sa'yo, 125, tawag mo yung 105, ano. Ito kunin mo sa akin ng 115.
Kaya natin si
Ano ba, yung nagkamali yata? Ha? Ayun, sige. Ano ba?
Yan ang tinuturo ng mga yan.
Hindi, magkano talagang tunay mo?
Saglay, saglay! Bakit ang mga repeatin mo na kayo?
Oh, yung kape. Hindi ko binubukan ng kape. Hindi binigay ho.
184, apat.
Yun ang apat. Binigay sa inyo.
Kaya anim po siya.
Aray, aray, may aray, aray. Yung una, aray. Yung una ho, aray.
Yung apat na rin sa akin, 184, tapos dalawa. Salvin, ano na balikan niya eh? Sige, magkano? Magkano sige, iyo kay kaya?
Kay mula sa apat.
Hindi, kanya, kanya rin.
Ha?
Motor eh.
Apat. Kami magkano? Anim na. Magkasama.
Ano kayo? Ay, boss! Ay, paano?
Aray, ang una ninyo tinaratunan, aray. No kayo nainom na kape.
Yung dalawang tinarato nyo si Ponce.
Bukod kaya, bukod kaya. Adi kasundo na sa apat.
Hindi magkasama.
Oh, ay, ba, wala.
Kanina pa yun. Saglit lang.
Kaya basta bili na, hindi pa pa. Bibili ba yan?
Mamaya.
O, siya rin magbabayad. Ay, ako ito na, tagal wag ka kaya. Iwi lang ako sa akin.
Ay, tagal wala mga yan ang bibilhin. Ay, bayad ang dami.
Hindi ba, kung gusto ninyo, ako naman ay madaling tabulong. Baka kaya lang ho tayo magkakayawan dahil masama naman ho lasa sa akin na ako ay may katrato kanina na talaga hong 110 tinutawad sa inyo kung ako nabigay ng 110. Eh di ko no, masama ho lasa sa akin. Sana ho nabili daw. Kung gusto ninyo, doon ho ninyo bayaran sa inyo, ipagkakatiwala ko sa inyo. Kung halimbawa, padadala ko.
Hindi. Nabili na yung dalawa. Di hatiin nyo yung dalawa. Hatiin nyo yung dalawa. Kung apat na, di hatiin nyo. Natarato nyo yung dalawa eh.
Peter!
Di hatiin nyo. Di hatiin nyo yung dalawa. Yung apat, at ang kunin nyo yung dalawa magaling na ibinigay sa inyo. Oo, dalawa. Oh, yung dalawa. Dahil kasundo rin eh. Dalawa lang. Kausapin lang natin, Noray. Ano yan? Payag ka, payag ka. Yung pamangkin ko, pamangkin ko na. Pinag-usapan ko. Sige, kukunin na yung dalawa. Di kunin yung dalawa magaling din eh.
46 partida yung
Oo, sige. Yung dalawa. Ay, magaling ka na eh. Yo, tama ho. Yan maganda. Para ho magkaya.
Para hindi magkatampuhan.
Basta pare Alvin. Eh!
Dalawa pa, boss.
Oh, yun. Ikaw kayo bibili ng ano?
Dalawa, hindi ko na yung pare.
Dalawa kayo, yun na yun. Ayun.
Hindi, hindi nakaintindihan eh.
Ayun o.
Bawasan yung apat. Makukuha na eh. Ang dami ka araw.
Apat yung ano, yung si Gerald. Ng dalawa to, tsaka rin dalawa.
Yun na lang.
Hindi, yung akin, sinto yung sinto.
Oo, yung huling dalawa, at kausap na yung kaninang apat, kukuha ng dalawa doon. Ha? Pumayag na din yung ano doon. Kadami nyo kasing ano eh.
Sabi nga eh. Kaya kami.
Kaya lagi kong gusto lagi nakain si Bossing eh. Tapos ngayon, dami-dami pala yung binigay.
Ano? Dalawa rito.
Ayun, sige.
Kaya sabi ko sige. Aba,
Sige, apat lang kami.
O, basta apat. Apat.
So, apat lang binili talaga nila. Ang dami nag sales talk sa kanila.
Kanya-kanya ulok.
Ayun, nagkasundo na sila doon sa presyo. Ay, ito. Hindi pa rin sila tapos pulong.
Ayo, tama, tama.
Oh.
May perma daw, kuya.
Ayos, ayos.
Ay, may perma, hoy!
Di dalawa doon, dalawa din. Ayun, para wala na problema.
Walang tampuhan.
Ay, akala ko ni.
Ito, sir, nabili na po? Magkano po? 58,000 nabili na ni sir. Ayan. 58,000. Ayun, nag-iisa nitong natirang Zobel.
Wala pong damage sa kapatid. Presyo lang po ang pagkakaindihan natin. Ah, dalawa, isa pa, isa pa, hoy! Ha?
Naninipa yan.
Yung malaki! Ayaw ng may laot. Ayaw ng may
Hey! Mag-alaga.
As usual, Zobel pa rin ang kanilang pinag-tratuhan nito. Ayan.
Ay, naku po, wala kang makikita Zobel po dyan. Hindi naman kagaya ng...
Ay, hindi naman tatawar ko, hindi yan
Kapitan, dito na ko tayo. Ay, magkano po last price now? Sige, tanong mo yun.
Mag-alaga, mag-alaga.
Ayala Zobel, kapatid. Hey!
Yabang.
Ayala Zobel po yan.
Yung dalawa kayo mag-alaga.
Ano pangalan mo?
Ayala sa bail.
Pangalan mo? Pangalan mo? Lino. Kuya Lino,
yan ang may makalaki. 200,000 yung tayo turo itaw.
Ayoko Lino. Yan ang bulkan. Gusto mo kaya? Yung vlog, di naman malabas ako.
Eh, hindi mo lang laman ng baka. Hindi pwede, pwede tumawar.
Pwede.
Imang pa.
Luki ka pa tayo.
Oh, ikaw tayo pa sir. Ikaw tayo. Ikaw baka, ikaw tayo.
Hindi, hindi. Hanap mo na ng bulkan. Yan ang bulkan. Yan ito ng bulkan. Malaking baka. Mamay.
Ano yung pag-deliver na? Magkano po isa niyan? Puro mga babae, ano? Ah, mga dumalaga. Magagandang klaseng dumalaga, oh. Quality. Tingnan mo, oh. Ang laki niyan, sir. Magkano yan, sir? Magkano ganyan? 112. Oh. Laki. 112. Anong katay na? Wawa naman. Akatayin mo na. <laughs> 112,000. Oh, naiyak na. Sinabi mo kasi. 112,000 nabili na. Ayun, nakaka... Naman ang kanilang binili. Ayan, oh. Malalaki ang nabili nila. 100 mahigit ang bawat isa. Hindi sila nagbabaka ng below 100.